Puno ng pag-ibig, basta't sama-sama sa bayusan. Tara na't magbayanihan sa ating probinsyal.
Yeah, di ba ang ganda ng awitin? Di ba? Iba sa Taguig. Salamat po sa mga kababayan natin. Mayor Lani Cayetano nagpapasalamat din sa aking partner na si George Bocobo, ang kapitan ng Fort Bonifacio, ang tahanan ng malalaking kumpanya na pinagmumulan ng 75 to 80% ng pondong pambayan na ginagamit natin sa mga programa sa Kalakhang Taguig. All 38 barangays po yan. Kaya malaking pasasalamat ni Mayora Lani Cayetano kay George Bocobo, ang kapitan ng Fort Bonifacio at presidente ng Liga ng mga Barangay sa Taguig. Ito po ang inyong Mayora Lani Cayetano kasama ang aking team, ang ating team, Vice Mayor Arvin Ian Alec at Liga President George Bocobo.
Ngiti, saan ka man mapunta? Dito sa Taguig, damang-dama mo ang saya. Kay rami ng pagbabago, sulong sa kaunlaran. Pamana at kasaysayan, tunay naming yaman.
Iba sa Taguig!
Iba sa Taguig, ligaya'y walang pati. Iba sa Taguig, punong-puno ng pag-ibig. Basta't sama-sama sa bayusan. Tara na't magbayanihan sa ating probinsyal.
Maraming salamat po, Lunas Party List. Sa bawat problema, laging may lunas. Lunas Party List po, maraming maraming salamat.
Puno-puno ng pag-ibig, basta't sama-sama sa bayusan. Tara na't magbayanihan sa ating probinsyal.
Kaya sa lahat po ng ating mga kabarangay ng Central Signal, sa inyong pag-uwi, kayo po ay kinakawayan ng ating Team TLC. Nandyan pa rin po, kasama pa rin po natin Mayor Lani Cayetano, Congressman George Bocobo, Vice Mayor Arvin Ian Ali, at ang buong pwersa ng Team TLC. Kasama pa rin po natin ang ating mga councilor, Konsehal Maris Balina Elon, Konsehal Edgar Bautista, Gigi Bermas, Kapitan Danny Castro, Konsehal Ayon Idalarames, Ivy Dizon, Jen Pautin, Konsehal Alex Pinolio, Konsehal Ed Prado, Konsehal Jomo Serna, Konsehal Nikki Supa at Konsehala Bing Villamor. At syempre po ang ating All for One, One for All Taguig Vice Mayor Arvin Ian Ali. At mga Taguigeño, huwag na huwag natin kakalimutan ang tambalang Congressman George Bocobo, Mayor Lani Cayetano. Mayor Lani Cayetano, Congressman George Bocobo.
Ingat po kayo sa inyong pag-uwi. Merry Christmas and Happy New Year.
Dito sa Taguig, damang-dama mo ang saya.
At sa inyong pag-uwi, kayo po ay sinasalubong, kayo po ay kinakawayan ng ating Team TLC. Dahil nandyan pa rin po Mayor Lani Cayetano, katabi ang kanyang kapartner, ang ating magiging boses sa Kongreso, Congressman George Bocobo, Vice Mayor Arvin Ian Ali, at ang buong pwersa ng Team TLC. Dahil ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig, iba sa Taguig.